Hello guys, uh, nandito kami ngayon di sa Mongkok. Uh, sabi nila, uh, Divisoria daw ito ng Hong Kong. Ang gaganda talaga ng mga bag dito. Ayan, sobrang gaganda ng mga bag, mga wallet. Mura lang mga yan, pero pagdating sa Pilipinas, ang mamahal na nila. Ayan. <laughs> Mga lucky charm yan ng mga Chinese. Bago mag-Chinese New Year, bumibili, bumibili sila ng mga ganyan. Ayan, nakakatuwa nga eh. Pag ganyan daw, inaano, tinatawag ang swerte. Ayan siya. <laughs> Ayan. Nakakatuwa to oh. Gusto kong bilhin yan, kaya lang wala akong paglalagyan dito. Siguro bago ako umuwi, mabibili ako nito. Ayan. <laughs> Tumatango-tango pa siya. Ayan, may mga luggage. Ayan. Dinadayo talaga ito ng mga ano, ng mga katu- mga barat na katulad ko na naghahanap ng mga murang bilihin. Ayan. Dami nila oh. Hmm. Mga bag. Ayan siya. Ayan, twenty dollar. Mga alahas yan. Mga fake na alahas. Parang sa Maynila din may mga nakikita akong ano, alahas. Yan, mga bag, ang gaganda niyan. Mga mura lang sila. Karamihan dito mga tinitinda nila bag tsaka wallet. Ayan. Mongkok. Mongkok dito. Kunti yung tao. Bakit kaya kunti tao dito? <laughs> Ayan. Mga souvenir, I love Hong Kong, yan, mga yan, mga t-shirt. Hmm, kaganda nila. Bakit ba ako huminto dito? Nagandahan kaya ako. <laughs> Ah, bumibili pala ako ng salamin. Hmm. Bumibili ako ng salamin. Ayan. Good quality daw sabi nung Chinese na tindera. ten dollar lang yan.
Hmm. Ang hinahanap ko dyan yung pera kong pangbayad kasi hindi ko alam kung saan ko naisiksik sa bag ko or sa wallet ko. Buti na lang sining naalala niya, nakita niya kung saan ko nilagay yung pera kong ten dollar. Ayan. Kasi siksik lang ako ng siksik sa backpack ko. Ayan siya. Ganda niyan eh. Bag. Minsan nung umuwi ako, nakakita ako ng bag na Coach dun sa ukay-ukay sa Pilipinas. Luma na yung ano, yung bag na yun, nakita ko. Tinanong ko kung magkano. three thousand pesos daw, nagulat ako. Kasi hindi naman yun original na mga ano, hindi naman siya original. Dito pag ganung mga bag, pwede mo mabibili mo yun ng mga one hundred dollar o kaya one hundred twenty, ganon. Sa pera natin, mga seven hundred pesos yun. Pero mo yung nakita ko dyan sa ukay-ukay sa Pinas, ang mahal-mahal, nagulat talaga ako. Ayan, nagtitinda ng lutuan. Ayan. Oh, basta alahas yung tinitingnan ni Ning. <laughs> Sabi ko, wag niyang pansinin yan kasi mga peke naman yan eh. Ngayon, China, ay, Japanese yung na may trolling tulak-tulak na anak niya. Ayan. Ayan, dami talaga oh. Yung pang-display, yung sinabi ni Ning dyan, pang-display daw. Hmm. Ayan. Mga alahas. Sabi ni Ning, ano daw, bibili daw siyang panglalaking kwintas para sa mga kapatid niya. Kasi wala naman siyang asawa. Dalaga, dalaga siya, wala naman siyang boyfriend, wala siyang pasasalubungan. Kaya mga kapatid niya ang pasasalubungan niya. Ayan. Kaya mo yung mga Chinese na namimili dito, kala nyo, oh. Kala nyo mga, ang mga tindira dito, sanay sa mga Pinay na mahili, magaling tumawad. Ayan. Hmm.
Yung pang display. Gustong gusto ko dyan yung kabayo. Pang display. Sa wall, sa may Pilipinas, sa bahay, ganyan. Mura lang sila. Hmm, mga pang display sila, ang gaganda. Mga, ayan. Mga bracelet yan eh. Ayan na naman yung mga tumatango-tangong lucky charm ng mga Chinese. <laughs> Katuwa. Dito sa banda rito maraming tao. Doon pala kami pumunta sa walang tao. Hmm. Ayan na naman yung mga bag. Hmm. Maraming namimili dito mga Chinese. May nakita nga akong Japanese. Ayan, magaganda. Mga mura lang talaga sila, as in. Pag dumating to sa Pilipinas, ang mamahal. Yung mga tipaninda nila dito, um, <clears throat> na mga bag. Dito kasi sa building ng amo ko, ano yan, sa baba ng building, mall. So, pag nakikita ko sa mall, ang mamahal talaga ng mga presyo ng mga bag doon. Mga kasi katulad ng mga bag ng mga paninda dyan, pagdating sa mall, ang mamahal talaga, grabe. Triplet ang, ang presyo nila dito sa Mongkok. Ayan. May mga doon. Tatanong sila sa akin, kala nila na wala na ako. Tumawid kami. Ayan. Mm. Mga pistawel, mga luggage. Pag may dala kang five hundred dollar dito sa Mongkok, ang dami mo nang mabibili. Pasalubong sa Pinas. Ayan, mga bag. Wallet. Mm. Maganda yan. Body bag. Ayan. Coach talaga ang paborito ko. Ang daming bag, mga mura talaga sila. Mm. Siguro yung mga nagtitinda dyan sa Pilipinas, dito nila binibila ang iba. Pag dinala mo to sa Pilipinas, talagang kahit doble presyo mo, talagang may ano, may tubo ka pa rin. Mura lang naman ang pagpapackage eh. Hmm. Bag.
Ang gaganda niyan. Tingnan mo, kala mo original. Ang gaganda nila. Ayan, yan. Mga pangbata. Dito sa ano, dito sa Mongkok na ito, left and right, maririnig mo nag-uusap ng mga Tagalog, maraming Pinay. Jacket. Hmm. Bakit kay kunti tao dito? Pumunta kami sa kunti ang tao kasi na nasisikipan ako eh. Niyaya ko si Ning, ayan. Basta karamihan at paninda dito bag, tsaka wallet. Yan, sari-saring style ng bag nandito talaga. Ayan.